Hey guys, welcome back to another YouTube another vlog, guys, and welcome back to my YouTube channel. Today is a Wednesday and yan yung langit, guys, umuulan. So ito talaga yung mga moments na must have talaga yung sasakyan, guys. Hindi yung motor, kasi yung motor talaga mababasa yan eh. So ito talaga yung mga panahon na need talaga, must have talaga natin yung apat na gulong. <laughs> So, Kian is getting ready. Since 6:30 pa yung shift ko, guys, and wala akong team meeting, sasabay ako sa kanilang ihatid namin si Kiang Kiang. Kagabi pala guys, after kong maligo, trinay ko tong Garnier. Ang ganda niya guys, as in. Sana lang talaga ma-workout niya yung aking dark spots dito. Yeah, so konti lang yung nilagay ko. And yet, na-feel ko talaga guys na ang lambot ng ano ko. Para siyang moisturizer pala guys, no? So, yan. So, bababa na ako guys. Mag-prepare na ako dun sa mga kakailanganin ni Kian para makasabay na din ako sa kanila. Mamaya uli. So, ayan na si Kiang Kiang guys. Yung baon niya, pakita ko sa inyo. Ito yung niluto ng papa niya kagabi, kaso hindi niya nakain kasi kumain pala to sa Chada. Kaya pala. Finish that, finish. Isa. Hindi ko mabuksan guys. Dali lang. Ayan. Adobo, pork chop, and fries. So, sunny side up. Walang kamatayan, sunny side up. Yan yung ulam niya. Ito yung baon na, hindi, ito yung lunchbox na nabigay sa akin ng TDCX guys. May kasama na tong ganyan. May kutsilyo pa nga to guys, eh. Iniwan ko lang. And then sa kabila is rice. Ayan. And then it comes with a bag guys. Ayan. TDCX. Ayan, may pangalan niya. Ito na yung ano niya. Ano ba yan? Section niya. Kian 7 Jude. St. Jude siya. So, nihintay ko lang na mawala yung ano dito ng rice para matabunan ko na. And yung snacks daw niya is bibili na lang siya doon. Mura, mura na ba ang snacks dito, nak? Is it cheaper ang snacks dito?
Okay naman.
Eh, inom sa kag vitamins. Dali lang guys. Guys, so palabas na kami ng subdivision. Hatid na namin si Kian. Maaga pa guys, 6:06 pa.
Umuulan talaga pero hindi masyadong malakas. Buti na lang para hindi bumaha yung kusina. Cap ako guys kasi pag lock ng gate pa, yung payong namin nasa likod man. Hindi naman kasi masyadong malakas yung ulan. Parang ano lang siya, drops lang siya ba. Ano itong batang to, nakalimutan niyang dalhin yung wallet niya. Kasi kagabi, nakuha na nga namin yung cellphone niya sa kina kuya. And then, yung SIM card guys, nakabili na kami. Kaso, sabi ni kuya, siya na lang daw magkakabit kasi pupunta naman sila bukas. Kasi kailangan pa daw yung ikat. Pero may wifi naman, so nakakagamit na rin si Kian. So since nakalimutan niya yung pera niya, binigyan namin siya ng pamasahe kasi wala siyang pamasahe. Batang to. We're on our way back home guys, and muntik na kami makasagasa ng aso kasi ang lakas, ang bilis niyang tumawid. Diyos mio, marimar talaga itong mga asong to. <coughs> Dapat talaga nilalagay sila sa ano ba? Kinukuha sila ng yung mga stray dogs ba? Kinukuha ng mga government natin. Like everyday mag-operation talaga sila para kunin tong mga stray dogs na pakalat-kalat lang sa daan. Ang lamig guys. Oh. Ay, sinara ko na nga dyan oh. Ito na lang yung ano, ang lamig pa rin. Tapos one lang yung aircon namin. So thank you Lord. At least talaga malamig na talaga si Jaggy. No doubt. So SRP na kami. Then after that, Dumlog na. Wala akong team meeting today kaya naka-time ako ng ano. Pero tomorrow, 6 o'clock yung shift ko. Pero baka umalis din ako. Mag-ihatid ko rin si Kian. Kasi kung 6 o'clock, walang shift o walang team meeting, okay lang yun. Kasi malapit lang naman yung school ni Kian. Hindi naman siya masyadong malapit, pero at least ba, sa ganitong oras kasi guys, ano pa, hindi pa, wala pang traffic. Ewan ko lang pagdating ng August because yun yung ibang schools, like private, yung public schools is August sila magsisimula. Yung Saints School kasi guys, napaaga sila. July sila nagsimula para by May, hindi May, mga April siguro.
Or mas maaga pa ba dyan? Kasi yung tuition fee nila hanggang February lang, guys. Hanggang February lang yung tuition, yung ano nila, entire tuition fee nila na schedule. So, duda ko, siguro by March matatapos na to sila. Para sa next school year, 2025-26, June na talaga sila magsisimula. Yung normal na. I'm back na here, guys, sa taas. And then si Daddy, ewan ko kung nagluluto pa ba siya ng iba. Kasi kanina, ang niluto niya was, ano, century tuna. Ginisa niya. Yun yung kinain ni Kia na breakfast. And then, sabi ko sa kanya kagabi, mag-ano siya, mag-boiled egg. So, baka mag-boiled egg yun. And hindi ako nag-aircon, guys, kasi ang lamig. So, I just opened the window. Diyan. Yung slide window namin. Inopen ko lang siya ng very, very light. Very slight, oh. Para pumasok man lang yung hangin ba. Kasi ang lamig din. Kung wala din kasi, kung close din kasi ito, guys, ang ano din, ang init. So, yun ang ganap ko today on a rainy Wednesday morning. So, sabi ko kay Kian pala, guys, kapag umuulan pa rin ng malakas mamayang hapon, kasi nga yung pera nung batang yun, binigyan ko lang ng pangpamasahe. Hindi naman kasi mahilig kumain si Kian. Hindi siya palakain na bata, in other words. May mga bata talagang ganun. Although may Fita biscuits pa dun sa lunch bag niya. So sabi ko, papakin na lang muna niya yun. <laughs> Anyway, marami naman yung lunch niya. Dalawang adobo ba yun. Tsaka isang sunny side up. So, mabubusog na rin yun. And water. Malamig na water yung pinababaon ko sa kanya. And naka-white rubber shoes pa talaga yung batang yun kasi PE daw. Sus, eh, umuulan. Sabi ko, Kian, you have to be careful kasi kakalaba ko lang yan. <laughs> Batang to talaga. Wala pa dyan buot, guys. Wala pang buot si Kiang-Kiang namin. Teka ha. Ito ba? Gusto kong ano to? Ano ba ito eh? Ay. Gusto ko siyang buksan. Ayan, para pumasok talaga yung hangin, no? Ooh. Becca is raining.
Walang katao-tao. Pag August siguro nito, guys, simula na kasi ng classes din ng ibang schools ay yung 6 o'clock namin na alis, marami na kaming kasabayan yan. Kasi yung iba, maaga din silang papasok. Teka, I'll put down the blinds. Ayan. Si Manang pala yun. Gutom na ako actually, guys. Gusto ko nang kumain. Hintay ko lang si Daddy tawagin ako. And I'm gonna eat. I'm gonna eat like a queen. Kapag umaga, guys, kailangan you will eat like a queen. Sa gabi, you will eat like a pauper ba yun? Ano bang tawag nun? Hindi ko na alam. Lagay ko kayo sa aking tripod para hindi ako nangangalay. So, yun. Yun ang aking ganap. Wala pala akong leaves for the next 2 weeks. Hindi ako nag-leave, guys, kasi wala namang ganap. Yun lang talaga yung leaves ko nung nagpunta kami ng Medellin. Kasi guys, sayang din yung leaves ko. Although hindi naman yun convertible to cash yung VL, yung ano lang SL. Sayang din kasi guys, magagamit ko naman kasi yung mga leaves ko kung may mga kailangan talaga akong puntahan, mga ganong bagay ba. So, sleepy pa talaga ako, guys. And then, nagwalis na ako sa kabilang room. Pati dito, nagwalis na rin ako. I put away na the laundry. And then, this coming Saturday, magpapalaundry na naman ako, guys. Kasi nga maraming labahin si Kia. Nagpalit-palit ba siya everyday. So, kailangan ko siyang i-replenish kaagad para next week na naman. Gutom na ako, guys. Oh, kumakalam na yung sikmura ko. Buti na lang kumpleto na yung team ko kasi kanina may NCNS ako. Na-late pala siya kasi tagal niya nakasakay ng bus. <clears throat> Eh, buntis pa naman siya, guys. 4 months pregnant. Ti-ti-di-di. Sige, magpapa-music muna ako, guys, sa Spotify. And I'll be right back pagbaba ko. Guys, kain tayo. We're having sunny side up. And eto guys, favorite ko to. Tuna na ginisa. And then may tira pa kaming dilis with suka. And magbo-brood si Daddy.
Kasi ang lamig ng panahon, guys. Guys, I'm back. Mga kabig. So, tapos na akong kumain ng mais. <laughs> Hindi ko na lang vinlog, guys, kasi ang messy ng pagkakakain ko ng mais. Eh, kaya nagwalis pa ako dito. May isa pa doon yata sa baba, pero I think kay daddy na yon. Nabili pa namin yun, guys, sa Carbon. So sabi ko, lutuin na niya lahat kasi ayoko rin kasi na may magtagal na mais doon, guys. And then, nag-makeup ako ng very, very light brown. Kasi nga na-miss ko na naman mag-makeup. Although, mamaya, maghilamos naman ako, guys. And then, nag-ano din ako. Ano ba itong gamit ko? Ay, hindi ko talaga ano eh. Hindi ko masabi. Contour. Sus, Ginoo ko. <laughs> Ito. Ito yung gamit ko na contour. This is a cream stick, guys. Although, meron din naman akong powder. Powder ba? From Vice Ganda. So, ito yung nilalagay ko una, muna dito, ganyan, line lang. Tapos, hinahaluan ko. Pero ngayon, hindi ko siya hinaluan. So, ayan, Vice Ganda Cosmetics. Ang tagal na nito, guys. Pero hindi ko pa nagagamit. So, kaya ngayon, ginagamit ko na siya, guys. Kasi nga, balak ko nang bumili din ng mga bagong makeup nga. Kasi nga, ayokong magtagal sila sa aking, dito dyan sa aking vanity. Ayan, oh. Medyo lumalim na siya kasi nga, almost kada lakad ko or kung gusto ko mag-makeup, makeup dito sa room, ginagawa ko siya. Light, ano lang to siya, guys, medyo dark ng konti sa aking skin. Pero for today's video, hindi ko siya ginamit. Yung ano lang. Yung cream stick lang ng Smashbox. Tagal na nito. Pero hindi naman yan nag-expire yung mga stick na yan, guys. As long as ginagamit mo lang siya regularly. So, time check, guys. It's 2... Anong oras na ba? 2:33. One more hour and I'll be out na. And umuulan pa rin, guys. Oh. Ewan ko lang kung susunduin namin si Kian or siya na lang yung uuwi. Kasi nga, ang bilin ko sa kanya kanina, kapag bumuhos na talaga yung ulan, like malakas na malakas, he needs to call us kasi meron naman silang office doon where he can call. Ay kaso, nahiya yata siyang mag-ano doon. Eh, yung phone niya is naiwan biya dito. Hindi ba niya yung dinadala?
And nag-thaw si Daddy ngayon, guys. Nakita ko sa kusina, nag-thaw siya ng pata. Dalawang slice lang yung binili namin kasi kami lang naman dalawa yung kumakain nung ano na yon, pata na yon. I think isasabaw niya yon. And then meron pa naman kaming dilis. So baka dagdagan lang niya yung dilis. And then kay for Kian, ewan ko kung anong lulutuin niya. Mingaw kaayo, guys. Oh, wala dyan. Wala yung mga tao, guys. Ito, no? Wala, mga sasakyan lang nakaparada. Kakatamad din kasing umalis, guys, sa mga ganitong kanang weather ba. Kasi, ano, mababasa ka, yung tsinelas mo, 'di ba? Babasa. Saan na ba yung ano ko? So, chika-chika lang muna kasi tapos na ako sa aking ginagawa. Bukas and Friday, I'll do CFT. Kukumplituhin ko yung walo pa, guys, na calls. Apat tomorrow and then apat sa Friday. Tapos, gagamitin nina Kuya and nina Ken pa yung sasakyan tomorrow. Kasi nung 13 yata, nag-birthday yung papa ni Papay. So, they're gonna treat him for a dinner. Kasama yung second na brother ni Papay, si Jello. Kasi yung isa, yung bunso nilang kapatid, andun pa sa States kasama yung mama niya. So, sila lang muna. Then kami, maiwan kami. So sabi ko, anyway, ibabalik naman nila yung sasakyan because nga sa umaga ng Friday is, alam nyo na, ihatid na naman namin si Kian sa kanyang school. Kasi mas mainam kasi, guys, na mas maaga ka ang pagpunta doon. Anyway, pag uwi, wala na namang pasok, di ba? So yun ang ganap, guys. Ibababa ko lang tong platito. Ganun ako, guys, kapag nag-work ako dito sa taas. Although pinatay ko na pala yung AC, guys, ha, kasi ang lamig talaga ng panahon. Lalo tuloy ako nagugutom kapag <laughs> malamig yung panahon, guys. Kaya ako na, baba ng baba. Kanina kumain ako ng chippy. Tapos kumain, hindi, uminom ako ng pineapple juice. Tapos bumaba na naman ako. Kumain, ininom ko na naman yung ano ba yun, Bear Brand na binigay ni Papay <laughs> kay Kian. Kasi alam ko hindi yun iinumin ni Kian kasi meron naman siyang fresh milk. And then, ano pa ba? Ang dami kong kinain, guys. Pero gutom pa rin ako. <laughs> I guess ganito talaga, no, kapag diabetic ka. Kasi nga hindi nagpo-produce ng insulin yung katawan mo. Kaya ang tendency, nagugutom ka, nauuhaw ka parati.
Pero I really try my best, guys, na kontrolin yung aking food intake talaga. Kung sa umaga, of course, kakain talaga ako like a queen, guys. Kasi masarap talagang kumain ng breakfast. Breakfast. Ma-breakfast ako na tao, guys, actually. Lunch, hindi na kami masyado nagla-lunch ni Daddy kasi nga mag-snacks-snacks na lang. And then dinner. Yun lang. Dalawang meals lang kami, major meals. Morning and evening. So, yun lang. And chinarge ko na yung aking, ano ba to? Aking, ayan, fully charged na siya. AirPods. So, ang feedback ko lang dito, guys, is that madali siyang ma-drain. Like, siguro mga 8 hours lang talaga yung ano niya. Yung capacity niya. Yan. Pero I like it because bigay ni Papay. So, kailangan ko talaga tong pag-ingatan. And ang gusto, gusto ko rin yung lalagyan niya, guys. Kasi pink. Okay din sa akin yung pink actually. Bigay ko lang kaya to kay Papa yung lalagyan niyo kasi sa kanya naman to. Nabibili na lang ako ng sa akin. Ah, bumili ka na lang ng sa'yo, Inday, ha. Sa akin na lang to. Alright. So, mamaya na ako magva-vlog ulit, guys. Kapag siguro mga during dinner or after dinner, i-close ko yung vlog ko for today's video.
A few moments later.
Guys, dumating na pala si Kian and nagpaluto siya sa akin ng send up na naman na pancit canton. So, nauna na siyang kumain, guys, dahil kami ni Daddy nag-order kami ng sotanghon. Kasi ang lamig ng panahon, masarap kumain ng mainit na sabaw, humigop ng mainit na sabaw. And sotanghon. Pero nagluto na si Daddy, guys, ng adobo. May adobo diyak yan. Malakas siya kumain basta pancit canton, no?